Ibinahagi ni Ali at Leny Santos ang kwento ng kanilang pagsasama sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman. Sa loob umano ng dalawampu't limang taon nilang pagsasama bilang mag-asawa ay minsan lang silang nagkalayo sa isa't isa. Kwento ni Missus Leny, taong two thousand seven nung sinubukan niyang magtrabaho bilang domestic helper sa Qatar.
Ah, bali, nung una po kasi, nagpunta ako ng China. Hindi naman po pinalad na makahanap ng magandang employer.
Mhm.
Kaya, kaya nag-try uli ng Qatar.
Mhm. Iba.
Pinayagan naman ako ng supportive kong biyanan.
Samantala, habang nasa ibang bansa si Missus Leny ay naglingkod si Mister Ali sa kanyang barangay bilang barangay kagawad sa loob ng tatlumpung taon at naging abala rin siya sa pagiging jeepney driver. Ngunit pagkalipas ng siyam na buwan ay muli ring umuwi sa Pilipinas si Missus Leny dahil pinauwi siya ng kanyang biyenan. Ang kanilang mga anak ang kanilang itinuturing na biyaya mula sa Panginoon dahil matagal na umano nila itong hinihiling at ipinagdarasal.
Ah, talagang inisip po namin na meron naman na kaming krisis sa buhay namin.
Oo, may panganay na.
Tama na po yun, Lord, kung yun po ang kagustuhan mo.
Mhm.
Pero patuloy po akong nagtitiwala at nananalangin sa'yo na ibibigay mo pa ng isa pa.
Okey. So prayer mo 'yun?
Ayun nga po. Opo.
Mhm.
Mm.
Di inaasahan, ibinigay nga po ni Lord sa amin.
Dagdag pa ni Missus Leny, kahit ipinagdasal nila ang kanilang anak ay hindi pa rin nila ito inaasahan. Kaya naman nung hindi pa nila alam na nagdadalang tao siya ay iniisip na lang niyang dahil lang sa pagod ang kanyang nararamdaman dahil ito'y noong panahon ng kampanyahan at kumakandidato bilang konsehal ng bayan ang kanyang asawa. Hindi umano naging madali ang kanyang pagbubuntis dahil siya'y high blood, may hypertension at diabetic. Ngunit dahil sa pangangalaga at pagsuporta ng kanyang asawa ay hindi siya gaanong nahirapan.
Uh, talagang uh, hindi po ako nawalan ng, uh, ng lakas na loob. Lagi po ako tumatawag kay God na sana'y uh, makapanganak ng uh, maayos ang aking uh, may bahay.
Maayos.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.